So, good morning mga kapatid. So, alas 6 pa lang ng umaga dito sa Maldives. At ang aking dalawa ay nagkayayaan. Kami pupunta sa... Saan tayo pupunta? Ay! Hulhumale. So, ha? Oo, nasa akin. So, samahan nyo kami sa aming paglalakbay papuntang Hulhumale. So, ayan guys. Naglalakad na kami papuntang bus terminal. So, pupunta kami dun sa tayo ng bus. Bus terminal. Pakita sa Good morning, Maldives. Oh. So, andun yung bus terminal. So, pupunta kami dun. Kasi may designated ano lang area kung saan ka pwede sumakay ng bus. Kapatid! Wow! <laughs> Ganda pag ang ganda ng araw sa guys.
Ganda oh. Nakikita mo yung sand pero hindi mainit.
At ayan po, nakasakay na kami sa bus. Hindi na namin nabidyohan yung pagsakay namin. At kung makikita nyo, yung dalawang kapatid nandun, nakaupo. Sa kabilang side ko, ayan, makikita nyo ang Male. After 15 minutes or 10 minutes, nasa Hulhumale na kami. So, ayun mga kapatid, finally, after 15 minutes, nandito na kami sa Hulhumale. So, ngayon, ini-enjoy na namin yung view dito sa beach.
So peaceful.
Sometimes we need to look for a place to release our unbothered feelings.